Hello mga idol, magandang araw sa lahat. Welcome back to my channel. So napakalakas ng hangin mga idol. Kahapon mga idol ay sa amin province sa Bohol ay nag-declare na signal number 1 sa amin. Signal number 1 nga, pero yung hangin mga idol ay pang signal number 3. So kaninang umaga mga idol, kaninang mga 1 AM ganyan. Napakalakas talaga ng hangin. So atin munang kumustahin yung ating mga palay mga idol. Tingnan natin kung ano ba na ano mang nangyari kasi malakas yung hangin, baka nahapa ito mga idol. Ayan, papunta na ako sa ating area 1. So ang video na to mga idol ay dalawang parts ito. Part 1 tsaka part 2. Ito yung part 1. Yung sa ating area 1 ito mga idol. Ayan o. So tara, samahan niyo ako mga idol. So ayan na mga idol. <coughs> Ito na yung ating palayan. So ang schedule nito sa pag-harvest mga idol ay ngayong Sabado. So ngayon, Huwebes na yon. <clears throat> Schedule natin para para hindi tayo masapawan ng iba mga idol. So yun, mahapit talaga yung iba mga idol. Oh, sa lakas pa naman na bugso ng hangin mga idol. Yan mga idol, yung ating palayan. Tingnan natin doon sa mga idol. Lapitan natin mga idol para makita natin. Ayan mga idol. Oh, hindi naman gaanong nahapi itong nandito sa taas mga idol. Oh. Ah, nandun sa baba mga idol. Hapi. <coughs> Hapi talaga mga idol. So dito, tingnan niyo yung ating palay mga idol. Ang ganda mga idol. Ang daming bunga. Yan yung kagandahan ng ating ginamit na teknik sa pagsasaka mga idol. Pero ang problema nga lang ay no, kanang binagyo. So ang tips ito mga idol, kapag merong news na dating mga idol ay i-drain niyo yung tubig sa palayan. Oh, ayan mga idol. I-drain niyo yung tubig sa palayan para hindi ma daot mga idol, hindi mahapi. Kasi kapag ay palaging lublob ito ng tubig mga idol at nahapi ito, yung bunga niya mga idol, kung may maraming tubig ay maapektuhan mga idol. So mahapi man siya, pero at least hindi mababad sa tubig yung kanyang mga bunga. So ayan mga idol. Oh.
Lakas-lakas din yung hangin nito mga idol. Pero ang kagandahan nito mga idol ay insured talaga yung ating itong palayan na to, insured na to. So no worries na tayo mga idol. So meron pa ding parts doon, no? Doon sa kabila, doon, sa atin pa rin yon na hapi ng hangin, Bagyong Kristine. Yan. So, sayang naman ito mga idol. Ganda ng ating palay ay ano lang ito ng hangin. Yan mga idol. Tingnan natin mga idol ha. Ayun mga idol. Oh. Ganda ng palay oh. Ang kapal mga idol. <clears throat> Baka kapal. Yung inabuno natin dito mga idol, isang ektarya ito. Nabuno tayo ng mga 4 na sako yung ating ginamit. Una, apply tayo ng complete. Pangalawa, isang sako complete. Pangalawa, oh, lagi. Pangalawa, ano, super grow. At saka pangatlo, yung top dress. Yan yung mga abono natin ginamit mga idol. So tingnan natin dito sa, yan oh mga idol. Nanghapi mga idol. Ito talaga yung <clears throat> mag-farming farmers mga idol. Minsan sabi mo na maganda yung ani mo, pero hindi natin inasahan na magkaganito. Oh, mabuti na lang mga idol ay namunga na tong mga to. So pwede na ito i-harvest. Ang hindi maganda diyan mga idol, kung yung palay mo ay yung paano pa lang, pabunga pa lang, yung palabas pa lang yung bunga. Kasi kapag ay yung palabas pa lang yung bunga yung at nagkahapi ng ganito, ay mahirapan yun ma-recover mga idol. <coughs> Dito talaga mga idol ang malaki ano. Ayan, kita ko sa inyo mga idol. Ayan mga idol, yung tinamaan mga idol. Oh, parang nilubga ng baboy mga idol. Ayan. Ang daming Ano, damage talaga mga idol. Ayan, damage yan mga idol. Sayang yung mga palay dyan mga idol, pero ang importante dyan ay walang tubig. Ayan, drain yan lahat. Walang tubig yan mga idol. Oh. Walang tubig yan. Kasi kapag ay nahapi yan mga idol at <coughs> maraming tubig ang iyong palayan, ang tendency dyan, pag nahapi yan, malubog yan sa tubig, reject yan mga idol. Hindi yan kakainin ng harvester. So dito, naghanda kami day afterwards mga idol. Ating palayan dito. So kinunan namin ng tubig, dinrain namin, tsaka <clears throat> tapos namin na-drain. Ayan, dumating yung bagyo. Pagkadating ng bagyo mga idol, mabuti na lang ay signal number 1 lang ang ating probinsya mga idol. Ay ganito lang yung nangyari. Hindi man siya totally na hapa talaga mga idol, pero maganda naman yung okay lang, pero ang gandahan lang nito, ang disadvantage lang nito mga idol is nahapa. Ayan o. Maganda naman yung ating ani dito mga idol. Tingnan niyo mga idol. Oh, ating palayan dito. Hapa talaga mga idol. Ang kakapal ng mga bunga. Sayang naman talaga ito mga idol kapag hayaan lang natin mga idol. So sa punod, doon, ating tingnan doon sa dulo mga idol kung <clears throat> ganito ba ang sistema. So ito yung pinakagrabe doon mga idol. So dito okay lang naman ito mga idol. Oh, malakas din yung hangin mga idol oh. Lakas ng hangin mga idol. <coughs> Yan. Wala nang ulan. Oh, merong kaliksik pero hindi gano'ng kalakas. So yan mga idol. Atin munang tingnan lahat yung area natin ng kabuuan ito mga idol para sure natin na walang critical damage yung ating mga palay. Ito mga idol. Sure na siya gahapi mga idol. Kung mamaya ay merong malakas na hangin, sigurado itong tumba mga idol. So we hope na labas na itong bagyo sa <clears throat> Philippines para hindi na masalanta yung ating mga palay.
Yan o. Grabe mga idol. Lakas pa rin yung bugso ng hangin mga idol. Ayan mga idol. Tingnan din natin yung mga katabing farmers din natin mga idol, yung sistema ng kanilang kahimtang ng kanilang mga palay. Lakas ng hangin mga idol. Yan mga idol. Walang agyanan dito mga idol. Oh, happy niya mga idol. Grabe. Tingnan nyo mga idol. Puntahan natin doon sa baba mga idol. Tingnan natin kung <clears throat> okay pa ba yung ating kahimtang doon. <clears throat> Ayun. Oh, damage talaga mga idol. <coughs> Ito yung problema mga idol. Pag ganito pang stage, oh. Makita nyo meron pang mga berde, green pa. Ay medyo tagilid yung ani natin dito mga idol. Kanap ni tubig yan eh. Yan mga idol, happy mga idol oh. Damage yan mga idol. Sa berde pa. Happy na.
Ito mga idol, oh. Damage nito mga idol. Ayan. So sa kabuuan mga idol, yung ating area 1. So ayan idol. So <clears throat> ito yung kabuuan sa ating area 1, no? Meron ding damage pero pakunti-kunti lang mga idol. <clears throat> Hindi gaano kalakihan yung damage sa ating palay. Oh, yan. So hopefully mga idol na labas na itong bagyo na to kasi ngayong Sunday, oh, Sabado ay mag-harvest tayo dito. Uy, uy! Ah! Yan. Happy mga idol. Ah. So hindi naman itong bagyo na to mga idol, kahit itong ating palay, hindi naman ganong naapektuhan ang ating area 1. So sa area 2 mga idol, titingnan natin kung meron bang mga palay na natumba talaga mga idol. Kasi yun yung critical mga idol, yung ating mga hybrid. Critical siguro yun mga idol kasi <clears throat> malaki yung damage. Kapag ang hybrid, matangkad kasi yun, madali yung mahapi. So itong inbred mga idol, katago, hindi ito katangkaran. Yan. Ay wala ganong ano yun, damage. So ayan o, meron ding damage dito mga idol. Oh. So ayan mga idol, meron ding damage sa ating damage dito rin mga idol. Ayun. Ayan mga idol. <coughs> So yung lagay ng panahon mga idol, meron ng araw. Siguro ngayong araw ay lalabas na itong bagyo. Lalabas na sa par. At hindi na maghasik ng lagim mga idol. <coughs> Yun. <coughs> Happy talaga mga idol, oh. Ito yung critical dito pa rin, oh. <clears throat> Happy yung mga humay natin mga idol.
Ayan. So, pero anihin na to ngayon, mga Sabado mga idol. Ani na tayo dito para sa ganun ay makapalay na tayo mga idol. Maraming mga farmers ng nagsubay din sa kanilang mga alagang mga palay. Tingnan nila yung kalagayan ng kanilang mga palay kung naibot na ba yung kahimtang nito. Sayang yung ating mga palayan nito kapag ay nahapi ito lahat mga idol. Wala talaga tayong anihin. <clears throat> Ayan. <clears throat> So, yan, meron doon sila sim-sim. Doon sila sa kabila ng tangkong. Gawing pang-ulam mga idol. Oh, dito rin mga idol. Okay din mga idol. Oh. Ito, merong tubig nito mga idol. Dapat madrain natin to. Oh. Pero hindi naman siya nakalubog masyado yung palay. Mas maganda ito mga idol para <clears throat> hindi masira itong ating palay. Dado! Uy, boss Dado mga idol. Ha? Happy imumay? O lagi? So ayun mga idol. So salamat sa panonood. See you in my next video.